Hi everyone! Welcome sa live natin! My name is Coach Jaja, founder ng Online Fertility Care Program sa Pilipinas. Since 2017 pa po tayo, mga sis. Naghahanap po ako ngayon ng mga siraang regla dyan, yung mga hirap mabuntis, may PCOS, may myoma, may cyst, ayan. So namimigay po tayo ngayon ng libreng vitamins at pampalinis ng matres para lahat po makatikim at para ma-experience nyo kung paano po tayo nagga-guide ng mga siraang regla dyan at yung mga nahihirapang mabuntis. Okay? Ayan, so online ang process natin, kaya kahit nasa Luzon, Visayas, Mindanao, pwedeng-pwede po tayo dito. Kung may mga tanong, pwede kayong mag-comment sa live natin, lalong-lalo na doon sa mga wala pang pampacheck up dyan. Ayan, yung mga mayroon ng mga nainom na gamot dati pero parang walang nangyari. Pag-usapan natin yan dito sa live ko. Ayan, sa mga gusto ulit makatry ng ating palibreng vitamins para sa matres, pwede po kayong mag-chat sa akin para mapag-usapan po natin. At para ma-endorse ko po sa inyo, makapili kayo ng vitamins po. Ayan. So, advice ko lang sa mga mag-a-avail ng ating palibreng vitamins, kapag ininom nyo po ito, huwag kayong mag-alala kung may mararamdaman kayo na medyo sasakit ang puson. Ayan, kung nakakaramdam kayo ng parang nagdi-discharge kayo, no? So, normal lahat yan. Pati yung pag niregla kayo, may sasama po na buo-buong dugo pag uminom kayo ng vitamins na to. Lahat yan ay normal kasi nga, yan po ay signed na gumagana or umiepekto na po yung ating vitamins. Kaya pag na-feel nyo na, ay, bakit medyo sumasakit ang puson ko? So, normal yon kasi nga, nililinis yung loob ng matres natin. Kaya, normal lang na makaramdam kayo nito. Kaya huwag kayong matakot. Iga-guide ko naman kayo dyan. Okay? Ayan, sabi ni Ma'am Sally, interested daw siya sa pampalinis ng matres. Sure, ma'am, libre lang po yan para sa inyo dahil ngayon Yan. Hello, Ma'am Jamila. Ayan. So, Ma'am Jamila, mag-chat lang po kayo sa akin, ma'am. Ayan. Hi, ma'am. Good evening din po. Single girl. Magandang gabi po sa'yo. Ayan. So, magandang gabi po sa mga nanonood sa atin ngayon. My name is Coach Jaja, founder ng Online Fertility Care Program sa Pilipinas. Tumutulong po tayo sa mga nahihirapang mabuntis, sira ang regla.
Lalo na po yung mga may nainom ng pills dati pero hindi po nag-effect sa kanila. Yung mga dating nakainom ng mga gamot tapos parang hindi naman po umepek, no? Tsaka yung mga walang pampa-check up dyan. Ayan, pag-usapan natin yan dito sa live. Paano daw makakuha ng libre? Mag-chat lang po kayo sa akin kasi pag-usapan po natin yan dito. <clears throat> Ayan, pag-usapan po natin yan dito sa live, mga mi. Okay. Ayan, so yes, thank you po sa mga nagfa-follow. Ma'am Ronalisa, sabi niya 4 days delay ako. Usually pag magkakaroon, sumasakit ang puso at dibdib. Pero, ayan, bitin. Thank you po sa mga nagfa-follow. Lorna Lumboy, Zion Omero, thank you so much. Good evening. Hi, Ma'am Jamila. Nag-chat ka sa akin ngayon, ma'am. Pa-check nga kung nakapag-chat ka. Chat ka sa akin ngayon, ma'am, para makapag-usap tayo. Thank you. Ayan. May mga nagfa-follow. Salamat po ng marami sa mga nagfa-follow at dahil nag-follow kayo sa akin, good news kasi bibigyan ko po kayo ng libreng pampalinis ng matres na tsaa. So, meron tayong tsaa na nakakalinis ng matres. So, pagka ininom nyo to, makakaranas po kayo na parang magkaka-discharge kayo, tapos yung puso nyo medyo sasakit, lalo na yung mga hindi nagre-regla. Pag niregla na kayo dito, may sasama dyan na buo-buong dugo. So, normal yan kapag umiinom kayo ng tsaa ko kasi nga, sign po yun na nililinis yung loob ng matres. Libre lang po yung tsaa natin, Ma'am Kim. Kung gusto mo siyang itry, chat ka lang sa akin ngayon, ma'am, para mapag-usapan po natin to. Every month nireregla pero dysmenorrhea. Nako ma'am, malaki ang maitutulong sa'yo ng tsaa na to kasi may dysmenorrhea ka. So, pagka ininom nyo to ma'am, unti-unti mararamdaman mo talaga na gumagaling yung dysmenorrhea mo. So, para mapatunayan ko sa'yo na totoo, libre lang po ang tsaa natin na pampalinis ng matres. Wala po tayong yellow basket kasi libre lang po yan. Pag nag-yellow basket ako, magbabayad pa ako dyan. Kaya, instead na ibayad natin sa TikTok is, ilibre na lang natin, di ba? Ayan. So, yes, meron tayong ibang mga vitamins which is hindi libre. Pero doon sa mga gusto lang munang mag-try, meron tayong libreng tsaa na pampalinis ng matres. Ito po ay para sa mga hirap mabuntis at sira ang regla. Lalo na po yung mga nabugbog na sa kakainom ng pills, yung mga dating nag-implant, nagpa-inject, tapos nasira ang regla nila. Maganda po ito sa inyo kasi lilinisin talaga yung matres nyo.
Good eve, 1 year and 6 months na akong delay. Ayan, after ko magpa-implant. Ayan, kagaya ni Miss Viola, 'di ba? So after niya daw magpa-implant, nasira ang regla niya. Kasi nga po, may mga side effect talaga yan. Walang pills, walang contraceptive na walang side effect. So, Ma'am Miss Viola, para matulungan kita, kung gusto mo munang itry, meron akong ipapainom sa'yo na pampalinis ng matres na tsaa. So, libre lang po yan para masubukan mo muna na legit tayo. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, ma'am, pag uminom ka ng tsaa na to, makakaramdam ka na medyo sasakit yung puson mo, tapos may lalabas na discharge sa'yo. Normal lang yan kasi nililinis ng tsaa yung matres natin, kaya lumalabas yung mga maruruming discharge galing sa loob ng matres natin. At lalabas po yan sa pepe natin. Ayan. So mga may kakilala dyan na may nararanasan na sirang regla, no? Tsaka yung mga hirap mabuntis, pwede nyong i-share yung live natin kasi ngayon po ay namimigay ako ng libreng tsaa na pampalinis po ng matres. Ayan. Basta pag ininom nyo to, huwag kayong kabahan kapag medyo sumasakit yung puson natin, tapos nagdi-discharge tayo. Pagka niregla kayo, may sasama dyan na buo-buong dugo. Normal po yan kasi sign yun na lumalabas na yung dumi galing sa loob. So, ganun po ang ginagawa ng tsaa sa katawan natin. Kaya anti-inflammatory, anti-toxic siya. Kaya ganun ang nai-experience natin pag umiinom tayo nito. So, syempre, para mapatunayan ko sa inyo na totoo at legit po yung tsaa natin, libre ko pong ipapamigay yan. Ma'am Lerma, chat ka lang po sa akin. Bakit nagiging irregular ang regla? Pagka kasi may problema ang matres natin or ovary natin, o kaya naman may hormonal imbalance tayo, nagkakaroon po talaga tayo ng problema sa pagregla. Pero madali lang naman ayusin yan, ma'am. Once na naayos natin yung problema sa loob, babalik din po ang regla nyo. Kaya agapan nyo na yan. Kasi ang regla, pagka matagal na pong hindi dumarating, yung matres natin kumakapal. At ano ang mangyayari pag kumakapal yung matres natin? Mas mabilis siyang tubuan ng bukol. Ayan. Sa mga bagong pasok sa live natin, good evening. Ako po si Coach Jaja, founder ng Online Fertility Care Program sa Pilipinas. Nag-aalaga po tayo ng sira ang regla at hirap mabuntis. At ngayon, naghahanap po ako ng mga nakaka-experience ng ganito habang meron pa tayong libreng tsaa na pampalinis ng matres. So ito po ay para matikman ng lahat na legit talaga siya. Kasi syempre hindi naman natin malalaman kung hindi natin susubukan. Kaya bilang mga freshies at mga baguhan dito sa live natin, nagbibigay ako ng libreng tsaa ngayon na pampalinis ng matres. Perfect ito sa mga nakakaranas ng problema sa regla, may bukol sa matres, may cyst, may myoma, yung mga hindi nagre-regla. Maganda po ito sa inyo. So Ma'am Ara, dalawa ang tsaa natin. Merong libre, merong hindi. So kung gusto nyo munang itry kung totoo ba talaga, may pinapamigay ako ngayon na libreng tsaa kung gusto nyong itry yan. Lahat po, walang bayad ang tsaa na ito, libre lang po siya sa mga gustong mag-try. Dalawa yung mga gamot natin, may libre, merong hindi. Pero sa mga gusto lang muna mag-try ng tsaa natin, free po yan.
Paano maiwasan ang irregular na regla? Depende sa dahilan. So, hindi ko malalaman pag hindi kita nakausap kasi mahirap magbigay ng tips kung hindi natin alam kung saan siya nanggagaling. Ayan. So, para ma-endorse ko sa inyo yung tsaa na to, mag-chat lang kayo sa akin kasi hindi po ako nag-i-endorse dito sa live. Kailangan one-on-one po yan. Tsaka bago ako nagbibigay ng libreng tsaa, ini-interview ko din yung tao kung ano yung sakit niya para malaman ko din kung kaya pa ba. Kasi baka mamaya hindi naman pala kaya tapos nangako ako, 'di ba? So ayoko din ng ganun kasi hindi naman tayo dito yung budol-budol lang. Kung mapapansin nyo, wala tayong yellow basket kasi nga ayoko yung budol. Gusto ko matry muna ng tao na totoo tayo. At yan po yung dahilan kung bakit ako nagbibigay ng libreng tsaa. Saan daw ako makakausap? Mag-chat kayo sa akin, ma'am, o kaya naman pwede nyo akong makontak sa Facebook ko. Lumalabas po sa screen natin ngayon yung Facebook account ko. Pwede nyo pong i-screenshot yan at pwede kayo mag-direct message po sa Facebook account po natin. Ayan. So, yes, para na lang din malaman ng lahat kasi syempre mas maganda na rin yung nalalaman nyo kung saan tayo pwedeng mag-chat. Ayan. So, hindi ko sure kung dito siya. Ayan. Wala siya dyan. So, ayan. Basta lalabas yan dito. Ano po ang thickened endometrium? Kumakapal po ang matres natin. Pero hindi ito sign na may sakit kayo. Depende yan kung kailan ka nagpa-ultrasound. Kasi baka mamaya katatapos lang naman pala ng regla mo kaya ganun. Kapatid ko, hindi nireregla, 18 na siya. Ma'am, hindi ako basta-basta po, hindi po ako basta-basta tumutulong sa hindi nagregla. Kapag po kasi hindi kayo nagregla since bata kayo, ibig sabihin ibang problema to. Baka may abnormality na nangyayari, which is hindi na po kaya yan ng ating programa. So may mga limitations din tayo. Kaya po ako, bago ako magbigay ng libreng tsaa na pampalinis ng matres, ini-interview ko din para alam ko kung iepekto ba ba sa kanya o hindi na. Yes, thank you so much po sa mga nagfa-follow. Yes po, sa mga may tanong, pwede kayo mag-comment, Ma'am Mira. Comment lang po tayo sa live. Hi Jamila, wag po mag-call kasi na-interrupt po yung <laughs> ating live. So mag-chat ka na lang sa akin, Ma'am. Thank you sa mga nagfa-follow. Sa lahat ng mga nag-follow sa akin, maraming salamat sa inyo. At bilang pasasalamat ko, magbibigay po ako ng libreng tsaa na pampalinis ng matres para lahat po makatikim. Ayan, so ako po ay nag-aalaga ng mga hirap mabuntis at nasisira ang regla. 8 years na po tayo.
At ako po ay founder ng Online Fertility Care Program sa Pilipinas. So meron akong pinapamigay ngayon na tsaa na pampalinis ng matres para po yan sa mga nakakaranas ng sirang regla, hirap mabuntis, may cyst, may bukol sa matres, kumakapal na matres. Sa mga gustong mag-try, mag-chat lang kayo sa akin kung gusto nyo po siyang subukan. Kapag manipis ang lining ng matres, depende po kung kailan ka nagpa-ultrasound. Kung katatapos lang ng regla mo, kaya siya nagnipis kasi nga after ng mens natin, manipis talaga yung matres natin. Pero kung nagpa-ultrasound ka during your fertile days, tapos nakita doon na manipis ang matres mo, ibig sabihin may iba siyang dahilan. Baka hindi maganda yung kondisyon ng matres mo, kaya po siya nagninipis. So, huwag kang mag-alala kasi nagagamot naman yan. Maraming paraan. At itong pinapamigay ko ngayon na tsaa na pampalinis ng matres, makakatulong po ito sa inyo. Sigurado po ako dyan. Kaya nga po pinapamigay ko siya ng libre kasi sure ako na may effect talaga siya. At para lahat matry nila, mapatunayan natin na legit talaga, 'di ba? Mas maganda na po yung natitikman nyo muna para masabi nyo talaga na legit. Yes, normal lang po ang 3 days na regla. Ma'am Mira, bakit ganun delay ako ng 15 days na po ako delay pero nag-PT ako negative? Minsan talaga nakakaranas tayo ng ganyan, lalo na pag sobrang stress tayo. Depende kasi yan sa naging mood natin sa loob ng isang buwan. So, minsan nangyayari yan. Pero kung paulit-ulit siya nangyayari, hindi magandang sign yun. So, dahil nakaka-experience ka ng ganyan, Ma'am Mira, try mo tong ibibigay ko sa'yo ngayon na libreng tsaa na pampalinis ng matres. So, makakatulong ito sa inyo para bumalik po yung regla mo, ma'am. So, chat ka sa akin kung gusto nyo po na makatanggap ng ating freebies. Gusto ko talaga lahat makatikim. Bago kayo magpaalaga sa akin, itry nyo muna siya. Yes, meron po tayong pinapamigay na libreng tsaa ngayon. Sa lahat ng mga nakaka-experience ng problema sa pagregla at hirap mabuntis. Mag-chat lang po kayo sa akin, no? Pwede nyo din i-share yung live natin sa mga friends, family, mga kakilala nyo dyan na sira ang regla at hirap mabuntis, may sakit sa matres. Sure ako makakatulong to sa kanila. And eto pa, kapag ininom nyo to, huwag kayong magulat kapag nakakaranas kayo na medyo sumasakit yung puso nyo, may lumalabas na parang mabahong katas doon sa pepe nyo. Normal yan kasi nilalabas po nung tsaa yung mga sakit natin or yung mga problema natin sa matres. Kaya normal po yun. So yun nga, basta pagka tinikman nyo ha, yun ang ma-experience nyo. Ngayon, sa regla naman, huwag kayong magulat, may sasabay dyan na buo-buong dugo galing sa loob. So, normal po yan kasi nilalabas ng tsaa na ito yung mga dumi natin sa matres, yung mga regla natin na hindi nakakalabas ng matagal na panahon, ilalabas po yan ng tsaa natin. So, libre lang po yan sa lahat ng gustong mag-try, no? Mag-chat lang kayo sa akin. And yung FB ko pala, lumalabas din siya sa screen natin ngayon. So, pwede nyo yan i-screenshot.
At dyan po kayo mag-chat. Pwede nyo din akong i-follow sa Facebook ko. Thank you po sa mga nagfa-follow. Ma'am Chaling, sabi niya gusto niyang pumayat kasi grabe ang cravings ng PCOS. Ganyan talaga ang PCOS, ma'am. Kasi ang polycystic ovarian syndrome or PCOS, ito po ay isang kondisyon na kung saan yung ovaryo natin ay nagkakaroon ng maliliit na cyst. So yung mga cyst na yan, hinahadlangan niya yung pag-fertile natin, kaya pati yung pagregla natin na nasisira. So pagka ganun na ang na-experience natin, ibig sabihin palala na yung PCOS natin. Pero kung may PCOS kayo at hindi pa naman nasisira ang regla nyo, normal pa naman, tapos nabubuntis naman kayo, ibig sabihin hindi pa malala ang PCOS nyo. Kaya magpasalamat kayo pagka ganun. Pero wag nyo nang hintayin na lumala ang PCOS nyo. Dapat maaga pa lang, inaano nyo na yan, sinusolusyonan nyo na. Ako, marami ako naalagaan na merong polycystic at magaling na po sila ngayon. Pero grabe yung alaga na ginawa namin, hindi po biro. So, ang PCOS kasi tagal din yan bago maayos eh. Kailangan talaga dyan alaga. So, yun nga, para mapatunayan ko sa'yo, ma'am, na totoo ako, ngayon po ay namimigay ako ng libreng tsaa na pampalinis ng matres para lahat matikman nila, ma-experience nila na totoo talaga tayo. So, itong tsaa na to, medyo sasakit lang yung puson natin dito, tapos may lalabas sa pepe natin na parang discharge, and kapag ka niregla tayo, may lalabas dyan na buo-buong dugo. So, kung hindi nyo pa naranasan na lumabas ang mga buo-buong dugo sa matres nyo, no? So, ito na ang sign. Mai-experience nyo na yan kapag uminom kayo nito. So, libre lang po yan, ha? Itong sinasabi ko at ini-endorse ko sa inyo na tsaa, libre lang po yan para lahat makatikim at mapatunayan natin na legit talaga ang ating programa. Okay, ayan. So, next question po tayo, Ma'am Krishna. Sabi ni Madam, pero wala talaga. Ano po yun? Hindi ko po magets. Saan po nakakabili? Ma'am, mag-chat ka sa akin kasi ngayon, hindi po tayo nagbebenta dito sa live. Libre lang po itong tsaa na sinasabi ko. Makakabuo pa rin daw ba kahit manipis ang matres? Actually, mahihirapan ka kasi ang matres natin may normal yan na kapal para makabuo siya, kumbaga para masuportahan niya yung nagde-develop na baby sa loob. Kaya pag masyadong manipis ang matres natin, nahihirapan tayong mabuntis. Yung mga alaga ko po na manipis ang matres, ginaide ko sila, may pinainom ako sa kanila na pampalinis ng matres at vitamins para po maging maganda yung pader ng matres nila. Nung naging okay na, doon po sila nabuntis. Kasi hanggat manipis pa yung matres nyo, hindi talaga kayo mabubuntis dyan. Kailangan natin siyang ayusin pa. Ma'am Soap, ma'am, 14 years old ako now and simula nung nagka-period ako laging delay ng 4 months. Hindi ito magandang sign, ma'am, kasi ang regla natin automatic dapat every month dumarating yan. Pero pag kayong mens mo ay 4 months saka siya dumarating, ibig sabihin may problem sa loob.
So, tulungan kita, Ma'am Soap, dahil ngayon namimigay ako ng libreng tsaa na pampalinis ng matres. Makakatulong po ito sa inyo para manumbalik yung regla mo. So, aside from that, meron pa tayong ibang mga vitamins. Pero kung wala ka pang pera, ayun nga, meron tayong pinapamigay na libreng vitamins po. Libreng tsaa po ngayon. So, try mo, ma'am. Total libre naman. Actually, malapit na matapos yung promo natin, kaya habol na po tayo. Yes, sa mga may PCOS, perfect sa inyo itong tsaa na to. Kasi alam nyo kung bakit. Pagka meron kayong PCOS, yung ovaryo nyo, nagkakaroon niya ng maliliit na cyst. So pagka yung katawan natin ay may nadidetect na cyst doon sa loob, syempre yung mga katabing parts niya, affected din yan. Kaya yung ibang may PCOS, kumakapal yung matres, namamaga dahil nga po doon sa maliliit na cyst. Kaya importante na malinis yung matres natin. Yan ang dahilan kung bakit po ako nagbibigay ng libreng tsaa kasi para mapatunayan ko sa inyo na totoo talaga na merong tsaa na nakakalinis ng matres. At para mapatunayan ko na totoo yung mga pinagsasabi ko dito, libre ko lang pong ipapamigay yan sa inyo ngayon. Kaya sa mga gustong mag-try, mag-chat na kayo sa akin para malista ko na po kayo. Pwede rin kayong mag-message na po diretso sa Facebook account ko. Diyan na po tayo mag-usap-usap para ma-interview ko na din kayo, 'di ba? Kasi may GC tayo. Lahat ng binibigyan ko ng libreng tsaa, meron tayong GC para lahat ng umiinom nun, doon tayo magsama-sama para mapatunayan natin na hindi lang talaga kayo yung umiinom, marami pa kayo, may group tayo. Ayan. So, ma'am, ako po niregla halos 2 buwan. Ang sabi, meron akong polyps at myoma. Ayan. So, ang myoma at polyps, bukol kasi yan sa matres. So, kapag ang matres natin ay merong bukol, syempre namamaga yan. Kaya pag nagregla kayo, sobra-sobra yung dugo na lumalabas doon. Dahil nga merong inflammation na nagaganap sa pader ng matres natin. So pag hindi natin nagamot yan, ang mangyayari sa inyo, tuloy-tuloy ang regla natin. At ano ang magiging epekto nito sa atin? Syempre magiging anemic tayo, mababawasan yung hemoglobin natin sa katawan dahil nga po yan sa yung dugo natin ay hindi tumitigil. Ganyan kadelikado ang polyps at myoma, kaya wag niyo po yang balewalain. So Joy Villafranca, kung magpapaalaga ka sa akin, tutulungan kita para gumaling yung polyps at myoma mo in a natural way. Chat lang po kayo sa akin kung kailangan nyo talaga ng tulong ko, no? Ayan. So sa akin, ma'am, January pa ako nagkaregla, ngayon lang bumalik, tapos spotting lang siya. Well, hindi ito magandang sign kasi ang regla nga natin dapat every month dumarating yan. Pero kung patigil-tigil siya, tapos pag bumabalik napakahina, ayan. So, kailangan natin talagang ayusin to. So, pwede kitang tulungan, ma'am, kung magpapaalaga ka sa akin at kung gusto mo talaga, mag-chat ka lang po anytime. Naka-online naman ako palagi.
At kung gusto mo munang itry, ma'am, meron akong ipapainom sa'yo na tsaa kasi ngayon namimigay po ako ng libreng tsaa na pampalinis ng matres. So dahil nag spotting ka, magandang panahon to para inumin mo siya kasi dun mo mararamdaman yung effect niya. So yung mga mabibigyan ko po ng libreng tsaa, ito lang po yung masasabi ko sa inyo pag ininom nyo to, no? May mararanasan kayo na medyo sasakit ang puson ninyo, tapos may lalabas dyan na parang mga katas, no, sa pepe natin na parang mabaho, tapos discharge, and hindi lang yan. Pag niregla kayo, may sasama dyan na buo-buong dugo. So normal po yan kasi sign yun na nalilinis na po yung matres natin sa loob. Kaya naglalabas na siya, nagre-react na siya. Nilalabas niya na po yung mga negative energy na galing doon sa loob ng matres natin. Kaya normal lang po yan kapag nakainom kayo ng tsaa na to, no? Ayan, sa mga gustong matry kung totoo ba talaga yung effect niya, libre lang po yan. Basta mag-chat lang kayo sa akin sa lahat po ng gustong makatikim ng ating tsaa na pampalinis po ng matres. Yes. Thank you po sa mga nagfa-follow. Thank you so much po talaga. So, yung Facebook account ko po, sa mga nagtatanong kung ano yung FB account ko, meron pong lalabas sa screen natin mamaya-maya na account. Abangan nyo lang po. Screenshot nyo lang at dyan po kayo mag-message. Pwede nyo po akong i-follow dyan para maging ano tayo, maging updated tayo araw-araw. Kasi iba yung friends tayo sa FB, di ba? Naka-follow kayo para araw-araw na ano kayo, na update kayo sa akin. Okay? Yes, ma'am, Miss Sungit, kung gusto niya daw mag-try ng free tsaa natin. Yes, ma'am, mag-chat ka lang po sa akin ngayon para malista kita at ma-join kita sa isa sa mga mabibigyan natin ng libreng tsaa na pampalinis ng matres. So itong tsaa na ito ay perfect para sa mga nasisira ang regla at hirap mabuntis kasi nakakalinis po siya ng matres. Anti-inflammatory and anti-toxic effect. Ano pa ba ang ibang mga benefits na pwede nating makuha sa tsaa na to? So actually, hindi lang siya talaga pampalinis ng matres, no? Dahil itong tsaa natin ay mayaman din siya sa natural source of vitamin A, C, D, E, and K. Meron din siyang iron, manganese, amino acid, calcium, zinc, and potassium. Anti-inflammatory ang tsaa natin, kaya yung mga dumi sa loob ng matres natin, yung mga infection, ayan, antibacterial din kasi siya. Natural properties po. So it supports our general health, <laughs> ayan, sorry, immune system booster, nire-regulate niya rin yung blood flow sa katawan natin, and at the same time, antioxidant din siya. So, libre lang yan sa mga gustong mag-try.
Lalo na sa mga hindi nagre-regla dyan, yung mga patak-patak lang yung mens, yung mga hirap mabuntis, nahihirapang mag-anak. Yes, yung mga nagme-menopause. Pati po yung mga bagong panganak na nasira ang regla nila, tsaka yung mga galing sa pills and after nilang uminom ng pills, nasira ang regla nila. Yung mga nagpa-injectable, tapos after nilang nagpa-injectable, nasira din ang regla nila. Perfect sa inyo ang tsaa na to kasi pwedeng-pwede talaga siya sa lahat. Pati po sa mga bata, kahit 12 years old na sira ang regla, pwede ang tsaa na to. So, uulitin ko lang, libre po ang tsaa natin. Para sa lahat ng mga viewers ngayon, especially yung mga nag-follow sa atin, thank you so much. Bilang pasasalamat, kasama po kayo sa bibigyan ko ng libreng tsaa. Okay? So, yung uulitin ko lang, yung tsaa natin is a natural source of vitamin A, C, D, E, and K. Meron din siyang iron, manganese, amino acid, calcium, zinc, and potassium. Anti-inflammatory, general health support, immune system booster, nagre-regulate siya ng dugo sa katawan natin, and ito po ay merong antioxidant properties. Kaya sa mga gustong mag-try ng free tsaa natin para mapatunayan ko sa inyo na legit yung programa namin para sa mga hirap mabuntis at sira ang regla, chat lang po kayo sa akin. Pwede din kayo mag-direct message po sa Facebook account ko. Mas mabilis ang pagsagot doon. Siyempre, dahil Facebook yun, mas marami tayong nakikater ng mga questions. Kasi dito sa TikTok, minsan may limit lang yung mga nag-chat dito. So, yung Facebook account ko po, sa mga nagtatanong ano ba yung FB account ko. So, pa-chat na lang ako dito mga sis. Ayan. So, ito po yung Facebook account natin. Ayan. Pa-search na lang po ako. So, kung magda-direct message kayo dito, mas maganda kasi mas mabilis ang messages natin dyan. Yes. Pag may lumalabas sa puwerta natin, depende kung anong nature ng lumalabas doon sa puwerta. Ano ba to? Mabaho ba to? Or kumakati ba? Puti-puti? Madilaw? Brownish? Iba-iba kasi yung ano eh. Iba-iba kasi yung lumalabas sa pepe natin eh. So, gusto kong malaman kung anong klase. Pero alam mo, kahit ano pa man yan, makakatulong sa'yo ang tsaa na to kasi nakakalinis po siya ng matres. Nakikita pala ako dyan, no? Ayan. <laughs> Okay. Paano naman pag 2 months nang nagkaka-period? Hindi po siya normal. Siyempre, pag yung regla natin, ituloy-tuloy ang paglabas, nababawasan yung red blood cells natin at yan ang dahilan bakit tayo nagiging anemic. So, pag anemic ang katawan na, pag anemic tayo, mas mabilis tayong kapitan ng mga sakit. Kaya pag yung regla natin is tuloy-tuloy, wag nyo pong baliwalain yun.
Yes, makakatulong to sa'yo, lalo na sira ang regla mo. So, pagka ininom mo yung tsaa na to, makaka-experience ka lang na medyo sasakit yung puson mo, no? Tapos discharge, pag naregla na kayo, may sasama dyan na parang mga buo-buong dugo. Normal yan kasi mga dumi yan sa loob ng matres natin na nilalabas po ng tsaa. So, para nga ma-try ng lahat na totoo yung effect niya, libre ko lang pong pinapamigay yung tsaa na to, no? Especially sa mga sira ang regla dyan, hirap mabuntis, may PCOS, mayoma, may sakit sa matres. Ayan. Para makakuha ng tsaa, mag-direct message lang po kayo dito sa Facebook account ko. Ayan po siya. So, chat nyo lang po ako dito. And mas maganda kung mag-follow na din kayo dito sa FB ko. Ayan. So, chat nyo na lang po ako dyan, mga sis. Yes, ang tsaa na ito is meron po itong natural source of vitamin A, C, D, E, and K. Meron din siyang natural source of iron, manganese, amino acid, calcium, zinc, and potassium. So, ito po ay anti-inflammatory, general health support, immune system booster. Nagre-regulate siya ng blood flow sa katawan natin, kaya nakakaganda siya ng pagdaloy ng regla, and it has antioxidant as well, okay? Ayan. So, sobrang dami na nang nag-chat, mga moms. Ayan. So, i-end ko na po ang live kasi grabe yung pila ng messages ngayon. So, hindi ako pwedeng magtanggap ng napakaraming message. Mapupuno yung messenger natin. So, thank you po sa lahat ng mga nanood. Hihintayin ko po yung mga gustong humingi ng libreng tsaa natin, no, na pampalinis ng matres. Wait ko ang mga chat nyo dito po sa Facebook. Ayan. So, ito po yung FB account ko. Paki-chat na lang po ako dyan ngayon. Thank you so much. Thank you, thank you.